The Pod Network Entertainment.
Guys, tako, we're on a roll. Nangako ako sa inyo na magbabagong buhay na ako dito sa Punchline with Alex Calleja. Pero ang Viva Max talagang tinatawagan ako para mag-promote ng mga movies nila. Hinihila nila ako pabalik. Ako, malapit na akong pumasok sa seminaryo pero kinalimutan ko na naman dahil nag-guest na naman ako ng mga sunod-sunod na mga sexy ladies, na mga talented naman.
<chuckles>
And of course, quality films naman ang Viva Max. Sexy pero quality. At katulad ng guest natin ngayon, sexy pero quality. I-welcome natin si Jen Del Rosario. Hi, Jen.
Hello po, magandang hapon po sa lahat. I'm Jenn Rosa po ng Viva Max.
Ano ba? Jen, Del, Jen, ano mo?
Hello po.
Anong screen name mo?
Jenn Rosa po, Jen Jenn Rosa, Jenn Rosa.
Jenn Rosa, okay. Ang Jen Del Rosario ang real name mo?
Yes, Jenn Rosa. Oo, Jennifer Del Rosario yung real name ko.
Ah, kinuha yung Rosa. Okay, Jenn Rosa.
Mm.
Jen, ma, ma, malakas ang dating mo ha.
Pinalitan.
Sa bahay ka lang ba?
Oo.
Oo.
Bahay lang, nandito ako sa kwarto ko, sa kama.
Ganda ng, ganda ng tattoo mo.
Eh, thank you.
Oo. Kailan pa yan? Paano ang ba't ka nagpa-tattoo?
Ano 'to, ah, kwento ng ex ko 'to, mukha 'to dati ng ex ko tsaka pangalan niya.
Yan, kwento mo, hindi pa namin alam yan. Pakwento na lang.
<laughs> Ayoko.
Pa, sige na, pakinggan natin. Masaya yan.
Ah, sige, sige. Ano 'to, ah, mukha ng ex ko tsaka name ng ex ko dati.
Bakit mo pinagawa yun?
So si
Bakit, bakit mo muna ginawa yun? Anong nagtulak sa'yo?
Ba't ko ba ginawa yun? Ah, sobrang pagmamahal. <chuckles> Sobrang pagmamahal.
Kala mo kayo na. Forever, parang gano'n.
Oo, grabe. Oo, ano ako nun, virgin kasi ako nun.
Oh, virgin. Sige.
Virgin ako nun siyempre una, siya na una, feeling ko, "Oh my God, sobrang mahal ko na siya, ang sarap niya." Parang mga gano'n.
Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka ng first time?
Oo, nag-enjoy ako. Eh, bata pa ako nun, eh. So ayun.
Ilan taon ka nun?
fifteen. <laughs> fifteen.
Natawa ka pa? Nagpatato ka, fifteen years old. Na-devirginize ka, nagpatato ka pa.
<laughs> Hindi, hindi na-virginize ako ng fifteen pero nagpa-tattoo ako mga eighteen, nineteen, ayan.
Oo. So, ta- nagtagal kayo ng ganong katagal.
Six years.
Tapos, ba't paano nagsimula yung tattoo?
<laughs> Yung tattoo kasi ano, para mapatunayan ko sa kanyang mahal na mahal ko siya, nagpa-tattoo ako ng pangalan niya. Sabi ko, "Gusto mo ba pa-tattoo ko yung pangalan mo para mapatunayan ko mahal na mahal kita?"
Oo.
<laughs> Oh my God.
Anong pangalan niya? Anong pangalan nilagay mo?
<laughs> Ah, no.
Kahit first name lang. First name lang naman, wala namang makakakilala. Wala naman nakikinig nito. Sa amin, sa akin, wala. Ano to? May, ano?
Okey ano Over, H O Hoover.
Ah, Hoover. Double O?
Oo, ho oo.
Hoover.
Hoover, parang ano, American president.
Tapos,
Ayun ayun lang.
oo nga, si Hoover. Pagkatapos nun, yung relationship nyo, Hoover na.
Hoover. Oo, over na, na-over na.
Tapos, ano nangyari? Nung pinatato mo, pinatato mo ng twenty eighteen, kailan kayo nag-split?
<laughs> Ah, nung ano ako twenty-one, six years lang kami, eh.
O kaya nga, pero nag-split kayo, bakit?
Six years lang.
Di, so ibig sabihin, eighteen ka nag, twenty eighteen ka nagpatato.
Ah, sixteen ako nung sixteen years old ako.
Ay. Ah, sandali, ah. So so fifteen years old may nangyari sa inyo tapos nagpa-tattoo ka ng sixteen, nag-split kayo twenty-one.
<laughs> Twenty twen oo, twenty-one, oo.
Anong dahilan?
Ah, nag-matured ako, nagbago yung isip ko. <laughs>
O siya ay akala ko nag walang third party, hindi siya nagbago, siya gano'n pa rin.
Wala, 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 walang third party.
Akala ko naman masamang tao, yun pala ikaw pala nagbago.
Hindi, hindi. Hindi, may may mga issues din actually, pero hindi ko lang pwedeng sabihin dito kasi medyo personal.
Hindi ano nga hindi pwede anong ano, anong anong ilang taon na ba siya?
Sabihin ko ba? Mas matanda siya sa'kin ng twenty years.
So fifteen ka, thirty-five siya? May kaso yun, ah.
Oo. Grabe 'no? Kaya nga.
Oo, grabe parang tayong dalawa lang din.
Kung alam mo lang kung kung alam mo lang yung istorya ko gusto ko na magpabuntis sa kung <laughs> Sa kanya ng sixteen, nung sixteen, gosh.
Oh, 'di gawin natin. Oh, kuwento mo, kuwento mo lang. Gusto mo na magpabuntis, bakit? Ah, bakit?
Kasi <chuckles> para tayong mag-tropa dito. sixteen years old kasi kasi ga ga ganon ko siya ka <laughs> Wala, single ako, two years.
Tropa talaga tayo Jen, mala simula 'to ng pagiging tro may jo may boyfriend ka ba ngayon? Oh, tropahin mo ako habang hinihintay mo yung tamang lalaki.
<laughs> Okey sige.
Di ka na masasaktan muli. Tapos, oh, kunyari tropa lang tayo, kwentuhan tayo, anong nangyari?
Sige, sige. Ayun.
Dapat magpapabuntis ka ng sixteen, bakit?
Ta's ayun, magpapas pupun eh, mahal na mahal ko nga siya, ganun ako magmahal.
Nakikita ko nga sa mukha mo parang mahal mo pa ngayon.
<laughs> Hindi na, hindi na, hindi na.
Oh, tapos?
Wala.
Ilang taon ka na ba ngayon?
Tapos ayun. twenty-six.
Oh, twenty-six, kailan ka nagpa-cover up?
Ah, nung twenty-one ako parang nung naghiwalay kami. Kasi ang pangit, meron siyang mukha dito tapos 'Di ba?
Oo, kahit naman sino. Halimbawa ako na yung bago mong boyfriend, may mukha ng ex mo.
Mo may mukha ng lalaki, hindi maganda, 'di ba?
Saka saka biruin mo sinaktan mo yung sarili mo sa pagpapa-tattoo tapos sinaktan mo lang ulit yung sarili mo para takpan lang yung nakaraan mo.
<laughs>
Ang syunga-syunga mo, Jen. 'Di mo na ako kinilala mo baka naku, kailan anong ilang taon ka anong taon yung twenty fifteen?
Oo, I know. <laughs> I know.
Ay anong taon yung fifteen years old ka?
fifteen years old ako, twenty fourteen.
Bakante ako nun, Jen.
<laughs>
Napaayos sana yung buhay mo, ang yaman ko ngayon, ang yaman.
twenty thirteen. <laughs>
Hindi ka magsasawa sa'kin, Jen.
Single naman ako ngayon. <laughs> Single naman ako.
Sa ta sabi ka sana magulo yung buhay ko no'n, sana dumating ka para naayos mo.
<chuckles> Sana ayos 'no, sayang. Hayaan mo na baka hindi pa naman huli yung lahat.
Sayang, anyway, hindi baka ito na baka ito na, hindi pa naman huli ang lahat, eh. Tapos nagpapabuntis ka ng twenty sixteen ay ano ng sixteen years old, bakit?
<laughs> <laughs> Oo.
Mahal na mahal mo ba
Kasi nga sob sobrang mahal na mahal ko siya gano'n, gusto kong magpabuntis.
Live-in na kayo, live-in?
Oo, live-in. Hindi, hindi pinupuntahan niya lang ako, pero ang maganda naman sa kanya sabi niya, "Antayin kita mag-eighteen bago ka mag-decide." Kasi nga natatakot din siya kasi siyempre 'di ba?
Oh my God.
Oh, tapos pa- paano pan ba't ba't hindi nga kayo ba't bakit hindi ka niya nabuntis?
Tapos
Dahil nga pinaghihintay ka ng twenty eighteen?
Oo, ng eighteen years old ako.
So, may mga ano kayo, may mga, ah
Oo, kaso may mga nangyayari-yari rin na ganito, ganyan, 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 babaero din kasi.
Pero nag-aano ka, nag may mga pregnancy, ah, na yung mga yung mga contraceptive para hindi ka mabuntis?
Oo, oo. Oo, no'n. No'n no'n nag-ano na ako, oo.
Oo.
Kasi sabi niya ayaw niya muna.
Oo. Oh, tapos anong nangyari? Ba't ano yung mga sinasa- anong nangyari ba't kayo nagka m- mga anong mga nangyari ba't nawalan ka ng pagmamahal?
<chuckles> Hala.
Eh, kwentong Jenny tapos na naman, asan na ba siya?
<chuckles> Ano ah, sige.
Maayos na buhay niya?
Oo, maayos na buhay niya 'tsaka may pamilya naman siya.
May pamilya na siya? Oh, naka-move on na pala, eh. Ano, galit pa sa'yo yung napangasawa, si nagseselos sa'yo?
Naka-move on na siya. Madami nga siyang as- asawa nung time na yun actually.
So, may meron may mga tattoo ka ba niya, wala kang tattoo sa kanya saka siya walang tattoo sa'yo?
<laughs> Wala, wala. Ako lang.
Marami siyang asawa nung may kasyot- kajo- jowa mo siya?
Mga mga dalawa, mga dalawa yun.
Alam mo?
Nalaman ko. <laughs>
Nalaman mo ta's gusto mo pa rin magpabuntis o nagpa- anong nauna, magpapabuntis ka pa rin?
Hoy. Yun nga, kasi ala- alam mo ba yung 'pag bata ka, yung nauuna yung emosyon mo bago yung utak mo.
Oo.
Hindi hindi mo siya napipigilan, eh, gusto mo lang sundin yung emosyon mo.
Ah ah
Yung emosyon ko nun talagang mahal na mahal ko talaga siya as in ta's gusto ko magpabuntis.
Jen, alam mo nagbibiruan lang tayo, alam ko comedy-comedy 'no, pero may makakarinig kasi nito.
<laughs>
Ang tanong ko, alam mo, alam ko kaya ko tinatanong 'to kasi tapos na, eh.
Oo.
Nakakatawa ka na, nakaraan na 'to, twenty six 'no.
Oo, oo, oo.
Pero yung kwento mo, yung may makakarinig nito na mamaya pinagdadaanan niya, baka mamaya makatulong tayo na 'pag in love na in love ka, marami kang magagawang matatauhan ka. So, kino-comedy ko lang, ah, pero hopefully may nakakarinig nito na makakatulong tayo.
Oo, guys, ah. Oo.
So, kwento lang natin kasi unang-una, past is past, pero yung learnings
Oo, yes. Oo, 'tsaka ay ano ko, grateful ako sa mga past ko kasi kung hindi dahil sa mga past ko, hindi ako ganito katalino ngayon, wala akong <chuckles>
Nagmanga ka pa, mga past pa yun? Isa pa lang 'tong pinag-uusapan natin.
Ah. Ah.
Oh, pagkata- ito, anong nangyari muna dito sa unang past mo muna kasi nag-split kayo nung twenty-one, eh.
So yes.
So, ibig sabihin may kasunod pa 'to, 'di ba?
Oo.
Anong nangyari?
Ah, oo.
Paano ikaw nakipag-split?
Wala na. Na ako nakipag-split kasi yun nga madami ng issue, madami akong nalaman ta's nag-matured na rin yung utak ko. So, madami na akong mga na bagay na, "Uy, hindi ko 'to deserve, ganito, ganyan, gano'n, gano'n." Tsaka mahigpit, sobrang higpit.
Oo, maba- ba- babaero na naghigpit pa.
Te- 'di ba nga? Eh, issue nga, mahal na mahal ko, gagawin
Pero hindi ka nagkaroon ng hindi nagkaroon ng halimbawa kaya ka nawalan ng gusto sa kanya kasi may iba ka na, na pupusu walang gano'n ka?
Ay wala, kasi sobrang higpit, eh, paano ako makakapag
Paano sobrang higpit, nanggugulpi, nang ano ba, paano?
Hindi, hindi naman hindi naman.
Hindi, nanggugulpi ng lalaki, ah.
Yung load ko hindi, hindi.
<chuckles> 'Di ano?
Yung load ko good for one week lang, wala akong internet sa bahay.
Bawal may wifi.
Anong palabas mo, anong pelikula mo?
Kulong.
Oh, 'di bagay sa'yo.
<laughs> Nakulong, nakulong before, ngayon malaya na.
<laughs>
Actually totoo, pasok, pasok, pasok.
<laughs> Ganda-ganda pa naman, sexy mo.
<laughs> Hmm.
Wala pero di ka pa nagkakaanak, wala kang anak?
Wala pa, wala pa.
Okey, anong nangyari dun nakawala ka sa twenty-one, ano na naman ang mga-mga mo, bakit nagmanga yan, anong sumunod?
Paiksi na ng paiksi yung mga relasyon ko, wala na, naging one year na lang, seven months, three months, wala na parang sabi ko saka na lang muna kasi parang pa pa palala ng palala yung mga naranasan ko, yung experiences ko.
Bakit, ano naman nangyari, bakit? Like, bigyan mo bigyan mo ng mga ano lang, sample-sample lang ng palala para may idea naman.
Ano ba, na ano nakaranas ako ng pambubugbog sa ex.
Hindi ko magagawa sa'yo yan. Ay, hindi dapat ginagawa sa'yo yan. Ako Oo, magugulpi ka sa'kin sa pagmamahal at talagang gugul gugulpihin kita ng halik.
Dapat hindi ginagawa yan sa kahit kaninong tao. Yeah, ay shocks, sarap, eh. <laughs> Gusto ko yang mga ganyan, masarap.
Ng yakap, oo.
Ay sarap, sarap.
<laughs> <laughs> Di ko alam kung ano yung pumipigil diyan sa sa suot mo.
<laughs> Ayun.
<chuckles> Hindi ko alam kung Ano saka
<laughs> Ang laki 'no? Sakto lang naman 'yan, sakto lang. Nakatapat lang sa camera kaya
Ganyan na ba yan ganyan na ba yan nung twenty fifteen years old ka na so tuwang-tuwa
Oo nam ay nung fifteen ako siyempre nene pa lang ako nun siyempre mas baby ako.
Ano yan, totoo yan o nagpa-enhance ka?
Totoo yan.
So naka
Sayang sayang 'di mo nakiki na ano, papapindot ko sana sa'yo kung na ano nandiyan ako kaso wala, eh. Ganyan na lang. <laughs> Ako na lang pipindot for you.
Sayang, muntik na 'tong mag-ano, muntik ko na kayong ma-interview sa studio, eh, napindot ko sana yan 'no?
Ay ano, sayang bakit nga ba?
Eh eh eh, buti na lang kamo marunong din ang Diyos iniwas ako sa'yo diyan.
Online. <laughs> Gra Grabe yun.
<laughs> Gusto ko yung tawa mo, yumuyuko ka, 'pag yumuyuko ka sa camera, nakakabose yung mga <chuckles>
Oo nga hindi sina hindi sinasadya sinasadya ko talaga para mapansin niya, sayang naman yung suot ko, 'di ba?
Ano bang vitals mo? Anong vitals mo diyan?
<laughs> Ah, thirty-four C twenty-four thirty-six.
Tayo ka nga para makakita naman natin, para ma
Wait lang kasi nasa nakaakama ako, eh.
Susmaryosep.
Ayan, mm, mm.
Quarter turn?
Ayan po.
Ang da ang laki pala ng tattoo mo girl, eh. Hindi mo na pinatakpan parang nagdagdag ka nagdagdag ka pa, eh.
Oh, 'di ba? I told you, 'di ba? 'Di ba sabi sa'yo? I told you.
Ngayon ngayon wala kang jowa?
Wala, two years na ako single at wala pa akong plan. Busy ako mag-Viva.
Gusto mo ako ma gusto mo akong tikman?
<laughs>
<laughs> Gusto mo sumaya?
<laughs> Aray ko, masaya naman ako.
Pumatol ka sa komedyante. Pumatol ka sa komedyante, Jen.
<laughs> Masaya Para lagi akong masaya 'no?
Oo.
Tatawa na lang ako ng tatawa.
Oo, so pumatol ka.
Single ka ba?
Oo, tas laki ng titi ko.
<laughs>
Bakit show ko 'to, bakit show ko 'to? Huwag kayong makinig kung na-offend kayo, ha, 'pag na-offend kayo lipat niyo lang. Si Jen nga 'di na-offend, eh.
<laughs> True, 'di ba?
<chuckles> Single! Hindi na mahalaga single ngayon, ang single is just a status.
Single.
'Wag natin ang mahalaga maligaya tayo.
Oo, at Oo, mag mag magpasay
'Wag nating idamay ibang tao dito, Jen, 'wag natin idamay ibang tao.
Ano natin, ah, maximize natin yung mga pleasures in life.
Oo, COVID na nagka-COVID muntik tayong mamatay lahat, kailangan natuto tayo dun.
<laughs> 'Di ba? Yes, kailangan natin ano, mag tama yan, tama yan.
Oo, tama. 'Pag nagkamali patatuan lang.
<laughs>
Hi, my name is R J Ledesma. I wear many hats. I wish I had just as many heads. I'm a serial entrepreneur and I'm also an entrepreneur mentor. I'd like to invite all of you to please listen to the R J Ledesma podcast. On my podcast, I listen to inspiring business leaders and entrepreneurs to learn more about how they think about doing business, what are their success secrets, and how we can replicate them, and more importantly, what business opportunities do they see emerging in the near future for us entrepreneurs. Listen to the R J Ledesma podcast.
No, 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 hindi dalang-dala na ako, hindi na.
<chuckles> Ano, ilan na pelikula mo diyan? Ilang pelikula mo na sa Viva?
Ah, first kong naging movie is Bisyo, pangalawa Araro, tapos yung pinaka first ever lead ko na movie is T L, panoorin mo yun, naku.
<laughs> Hindi, iba title mo.
Kaya nga eh, 'no, Bisyo, Araro, Araro, eh, Kulong, tapos T L, tamang li
Bisyo, Araro, Kulong. Oh, 'di ba? True Love, True Love, akala mo true love.
Hindi, akala nila tamang libog.
Oh, ay
Oh, 'di ba? <laughs> Akala nila tamang libog, hindi naman pala, 'di ba?
<chuckles> Oh, ano ba height mo? Ganda mo.
five four. Thank you.
Gandang-ganda ako sa'yo, oo.
Thank you, lalo na sa personal manggigigil ka sa'kin gaganunin mo ako, eh.
Hmm. Eh, talaga? Eh.
<laughs>
<laughs> Eh. <laughs> Oo.
<laughs> Ay, nahiya ako, show pala 'to, show pala 'to.
Hindi.
Sorry, so sorry, show pala
Tapos, ah, may mga tanong na lang ako sa'yo dahil ang sarap natin kwentuhan natin para mag-guest kita ulit para masaya.
Ah, sige. <chuckles> Ah, sige okey.
Tapos oo, ta's meet up, meet up tayo. Try natin mamaya mag-work.
<laughs> Hu 'wag ka ng maingay, mamaya mo na sabihin yan.
Oo, oh, D M mo lang ako, D M mo lang ako, akong bahala, oh.
<laughs> Oo, oo. Add mo add mo nalang I G ko, Jenn Rosa twenty-six ta's message mo.
Ikaw na muna mag-add, kailangan ikaw muna mag-add tapos ikaw mag-message.
<laughs> Okey, okey, okey.
Ayoko ng gano'n, ayoko ng gano'n.
As a girl as a girl, okey game.
Ma okey. <coughs> May mga tanong ako, ah, may mga tanong ako.
Okey.
Um, unang-una, kilikili reveal muna, kilikili reveal. Yan, lapit, lapit sa camera. Kailangan 'yan natin.
Oh my God.
Oy, okey, okey na, pasado na, check, check.
<laughs>
Check, check. Tapos, ah, swallow or spit?
Ah, swallow.
Nada naranasan mo na?
<coughs> Of course.
Kumusta experience?
Hmm. <laughs> Ba't natatawa ka?
Ano? Describe, i-describe mo, i-describe mo yung experience para sa mga
Yummy. Slimy, slime ano, slimy, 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 slimy but yummy.
Oo, oh, slimy, oh. Ayan.
<laughs>
Favorite position?
Doggy.
Bakit?
Sarap, eh, sagad, eh.
Oo nga.
Size or ano, ano ano ba, size is the does size matter?
Size yes, of course, of course.
Bakit?
Gusto ko yung umaabot nga, sumasagad. Eh.
Hindi, 'di ba may sagad na haba o may sagad na taba?
<laughs> Oh, ah, haba, kailangan haba.
Haba, ah.
Kaya size does matter.
Oh, anong favorite ano mo, anong ano ba, maingay ka ba o tahimik sa kama?
Pero Maingay ako kaya hindi ako pwede ng ano.
Anong madalas mong sabihin? Ano yung parang go to word mo?
Oh shit, fuck yeah. <laughs> Oh shit, baby, fuck yeah, gano'n.
<chuckles>
<laughs>
Ano ba ano ba ano ba ano? Ano ba ano? Ano yun ulit?
Oh, oh shit, fuck yeah, baby.
Kunyari may ano, kunyari uma-acting ka lang naman sa Viva Max, ina-acting mo naman 'yan.
<laughs>
Kunyari ayan, yan yung porma mo na yan, a-acting ka lang.
Ay.
Sige nga paano yun, paano yung gagawin mo?
Hala.
I-acting mo yun, acting lang naman sa Viva Max para may sample sila.
<laughs>
Kunyari diyan, oh, 'yan.
Alin? Oh yeah.
Kunyari may naka may may ano may may ano, may bed scene ka ngayon.
Oh yeah, baby. <laughs> Paano ba? Paano?
Kunyari may bed scene ka lang ngayon, ayan.
Anong klaseng bed scene, wild ba?
Hihiga ka lang. Oh, wild parang gano'n, oo, parang gano'n.
Wild ba? Oh, tapos?
Tapos yan, kunyari kunyari yan, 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 kunyari point of view, point of view.
<laughs> Oh.
Oh, parang yan, sige.
Oh yeah, baby. Oh shit. Eh. <laughs>
Ganda 'tong show na 'to. Ito pinakamagandang ito ang pinakamagandang episode ko, promise. Sige, ngayon ganito, may pinapagawa ako sa guest namin, eh, yung parang Tayo Na sa Antipolo.
<chuckles> Okey.
Yung tayo na sa Antipolo. So tatayo <laughs> ano na, tatanungin mo sa'kin, "Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?"
<laughs>
Sabi ko, "Hindi pa, hindi pa."
Okey.
"Ay tara, punta tayo sa Antipolo. Tayo na." Gano'n, ah.
Tayo na, oo.
Sige, oo, tapos bi bigay ng bigay mo, ah, tapos imbes sasabihin mo na, "Tayo na sa Antipolo."
Ganyan, ganyan.
Tapos, "Oh shit, oh shit."
<laughs> Nakatayo, okey lang ba naka <laughs>
Dapat nakaupo, okey nakaupo, okey nakaupo. Tapos pagkatapos, "Tayo na sa Antipolo, oh shit."
Oh shit.
Parang gano'n, ah, ibigay mo lahat, okey.
Okey, okey.
Panti-teaser ko 'to.
Okey. <laughs> Oh, okey.
Okey, go, tanungin mo na ako.
Ah, Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?
Hindi pa, eh.
Tara, punta punta tayo sa
Uy, nawala si Moises, nawala si Ike. <chuckles> Nawala. <laughs> Wait. <chuckles> Sandali, bumalik si Jen, bumalik si Jen. Sko, timing na timing naman yung ginawa mo, game.
Kaya nga, eh, nawala.
Andodo'n na tayo, nasa nasa ano na tayo diyan, eh.
Tawa ako ng tawa, wait lang.
Oh, game, ulit tayo, ulit tayo Jen, ah. Oh, pasensya na kayo, naputol lang kami. Oh, game.
Oh, guys, sorry po, sorry po, pasensya na, okey.
Oh, game, ulitin natin yung tayo from the top.
Bakit po Tumatawag kasi sila sa'kin, okey.
Wag sir, wag kayong tumawag.
Ano 'yan? Kaya nga tawag kayo ng tawag, eh, okey game.
Asan na yung point of view natin?
Alex?
Uy, tingnan muna, try ka muna, mamaya mawala ka, eh. Yan, okey, nice, nice, nice.
Baka makita wala akong underwear, eh, hanggang diyan.
Okey na. Seryoso?
Mm.
Okey, go.
Okey. Alex, nakapunta ka na ba sa Antipolo?
Yes. Naku, hindi pa.
Tara, punta tayo sa Antipolo. Oh, shit! Punta na. <laughs> Antipolo.
Oh, yeah.
Okey, ito mag-imbita ka na sa mga sa mga nano nakikinig sa nanonood ng sexy, ah, sexy invitation.
<laughs> Ayan. Hi, everyone! Iniimbitahan ko po kayong lahat na manood. Parang ba't ang ganda ng ngiti mo? <laughs>
Hindi, natutuwa ako sa'yo, eh, promise.
Okay. Okay. Hi, everyone!
Gusto na kita.
I'm inviting everyone na manood ng Kulong this May twenty-four, only on Viva Max. Nakasubscribe na ba ang lahat?
Oh, shit.
Oh, shit. Oh, oh yeah. Oh, yeah. <laughs>
Maraming salamat, Jenn Jenn Rosa.
Maraming salamat.
Maraming salamat for being a good sport. Guys, ah, ito po kami kami dito sa Punchline nag-e-enjoy lang kami, yung mga guest ko nag-e-enjoy lang.
Thank you. Maraming salamat din.
Ito ay, ah, okay, fun-fun lang. Huwag kayong ma-offend para kay Jenn. Nag-enjoy kami sa mga kwento dahil marami tayong natututunan dyan.
Yes.
Dito po sa Punchline with Alex Calleja, when they cross the line, give them the punchlines, spread the laughter, not the virus, stay safe, stay healthy. Sa lahat ng mga nag-aabang sa akin sa U S, um, may stand-up comedy ako dyan, August twenty-four, dyan sa Cerritos, California, August thirty sa Phoenix, Arizona. Sa Singapore naman, July twenty-eight, andyan dyan ako. So please, ticket tayo, ticketmaster dot com. And May thirty-one, nasa Baguio ako sa Lemonade. June one, dyan sa The Manor. And then, takbo kagad ako sa Horn, Horn Pub, June one din. Kaya June two, dyan naman tayo sa Coach's Corner. Maraming salamat, Jenn Del Rosario. See you again.
Maraming salamat po.
See you again, guys, next episode. Bye-bye and good luck sa'yo. Thank you!
Bye-bye.